One, go.
Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan. Pacquiao update po tayo. Kung ano na nangyari sa ating susunod na laban ng ating pambansang kamao. Actually, hindi lang yung laban ni Manny Pacquiao ang napapabalita ngayon dito sa Pilipinas. Kung saan man kayo parte ng mundo, ay nais rin namin kayo update. Una, <clears throat> sa politika, eh, viral yung interview ni Karen Davila kay Manny Pacquiao. Siguro ikukwento ko na lang yan sa susunod na videos natin. Yung anak ni Manny Pacquiao, eh, lumaban na rin. Gusto na rin mag-boxing. Again, isa pang video yan. Ngayon naman, tatalakayin natin yung si Pacquiao mismo nagsabi na under negotiation yung laban nila ni Mayweather, no? Hindi natin tiyak. Sabi ni Manny Pacquiao mismo, ang ating pambansang kamao, na <clears throat> 1 or 2 weeks maglalabas sila ng update sa nagaganap na negotiation sa kanilang laban ni Floyd Mayweather. Kung matutuloy yan at hindi, abangan na lang natin. Okay. Noong mga nakaraang ilang araw, ilang linggo, hinahamon, no, ni Errol Spence Jr. ang ating 8th Division World Champion na si Manny Pacquiao na siyang isusunod. Kahit daw, sabi ni Errol Spence, willing pa raw siyang dumayo ng Pilipinas, makalaban lang ating pambansang kamao. At mukhang ngayon, mukhang mula rin sa kampo ni Manny Pacquiao.
Ito, ba't walang nagpa-flash?
Ha? Meron na yun.
Ay, sige, tuloy mo. 3.
Mula rin sa kampo ni ating mula rin sa kampo ni Manny Pacquiao ay sinasabi naman na kung hindi matutuloy, isa ang laban nila ni Mayweather, isa yung mananalo sa Spence Garcia na maglalaban ngayong May 15. Katunayan, pupunta mismo si Manny Pacquiao dyan sa Arlington, Texas. Siyempre, isa sa mga option yan eh, di ba? Tinitignan natin. So, wala na sa option yung labanan niya si Shawn Porter na may laban naman sa March 9. Dahil <clears throat> kung interesado si Pacquiao, sana doon siya pupunta kay ano, kasi mauuna yung laban eh. Ang pupuntahan niya, Arlington, Texas, laban ni Spence at Mikey Garcia. Ngayon, malaki ang posibilidad, depende siguro, no? Alam nyo nga, katulad ng paulit-ulit kong sinasabi, iba na ngayon si Pacquiao, parang siyang si Mayweather. Ganito yung style ni Mayweather eh. Yung mga posible niya makalaban, pinanonood niya ng live. Kasi alam niyo mga boxer, tinitignan nila kung kaya nila o hindi. Eh, sa paper kasi at sa TV, mahirap, mahirap i-gauge kung kaya mo yung kalaban. Kaya pinanonood nila ng live. Nakita nyo, no, nag-alangan si Mayweather nung nakita niya na napakalakas pa ng ating pambansang kamao nung laban kay Adrien Broner. Kaya nung tinanong siya nung ringside announcer, wala siyang nasabi. Hindi siya umimik. So, pinag-aralan kasi ng mga boxer to, lalo na yung mga henyo sa boxing na tulad ni Mayweather at ni Pacquiao, nang malapitan, no? Kung makita niya na yung mananalo kay Spence at kay Mikey Garcia ay kaya niyang talunin, malamang ito na ang sumunod na laban. Okay, ano pa ba ang update kay Pacquiao? Balak ni Manny Pacquiao na lumaban ng tatlo. Kaya ba yan sa schedule niya? Ang ina-adjustan kasi natin yung schedule niya bilang senador sa Senado, no? So meron siyang windows na May to July, nakabreak niya ng Senate dahil sa election. So sasamantalahin to ni Pacquiao. Imagine yung huling laban niya kay Adrien Broner ay guaranteed ang pagkita niya ng $10 million or equivalent to ng kalahating bilyong piso. So, maaaring umabot pa yan ng 1 bilyon, depende sa laki. At sa initial nga, mukhang aabot na 1 bilyong piso ang kinita ni Manny Pacquiao dun sa laban niya kay Broner. Imagine kung ang makakalaban niya, nanalo si Errol Spence at nakita ni Pacquiao na kaya niyang talunin. Aba, mas sikat si Errol Spence kaysa kay Adrien Broner. At mas kakagatin to ng tao dahil ito ang kinukonsider ngayon na number 1 pound for pound. Nagtatalo sila ni Terence Crawford at ni Lomachenko, no? Kaya, kung number 1 pound for pound ang nilalabanan ni Manny Pacquiao sa edad niyang 40 anyos, aba, malaking intriga to sa boxing, no? Kaya, ito ang best fight para kay Manny Pacquiao kung hindi matutuloy ang Mayweather fight. Ang problema ni Errol Spence, masyado niya ino-overlook si Mikey Garcia. Di ba? Anong problema niyan? Eh, hindi naman pipitsugin tong mama. Champion din to. Eh, no, kumaliit. Imagine, ganyan din si Pacquiao. Nung kinakailangan niya umakyat ng dalawang Si Mikey Garcia kasi dalawang weight category ang inakyat niya para malabanan to si Errol Spence. Ganyan din si Pacquiao nung nilabanan niya si De La Hoya. At lahat na nagsasabi katulad ngayon na mananalo si De La Hoya kay Pacquiao. Hindi inintindi ni Errol Spence si Mikey Garcia. Kaya delikado ang laban niya. Instead na mag-focus siya kay Mikey Garcia, hinahamon niya na agad si Pacquiao na parang sinasabi niya na kayang-kaya niya to. Actually, marami ng boxer na ganyan ang pananaw sa buhay, ganyan yung outlook nila pagpasok nila ng ring. Eh medyo nung actual na laban, hindi yung in-expect nila nangyari. So, gumanda rin, no? Para sa benta ng ticket nila, ito ay pay-per-view. Tandaan natin, susukatin dito kasi nakita na natin, hindi pay-per-view si Thurman, pero marami nanood. Si Errol Spence, malalaman natin yan. Pag si Pacquiao naman, hindi naman tumatanggi sa hamon yan. At bago pa siya lumaban kay Broner, natatandaan natin na gusto niya makalaban si Errol Spence. Ngayon, meron bang balakid para maglaban yung dalawa after? Kung sakasakaling mapagtagumpayan ng Errol Spence ang kanyang laban kay Mikey Garcia? Wala, dahil under sila ng promotion ni Al Haymon. Under sila ng PBC. So yun ang maganda ngayon kay Pacquiao. Hindi katulad nung panahon ni Bob Arum na siya lang ang tanging yung superstar na welterweight na hawak ni Bob Arum. At dahil siya yung pinaka-magnet ni Bob Arum sa mga malalaking fight, napipilitan ngayon na lumipat sa promotion ni Bob Arum o sa Top Rank yung mga gustong lumabang kay Pacquiao noong araw. Pero ngayon, ang mga bigating champion ng welterweight ay under one roof, na under ni Al Haymon sa kanyang PBC. So, naging exciting itong laban. Sa susunod na video, malamang bukas, ilabas ko rin kung sakali ba na magkakalaban si Errol Spence Jr. versus pambansang kamao Manny Pacquiao. May laban ba ang ating pambansang kamao? Yan ang i-discuss natin sa susunod na video. Hanggang sa muli, tapos si Bad Aratiles. Mabuhay tayong lahat, mga Pilipino boxing fans, Pacquiao, Pacman fans sa buong mundo ng mga Pilipino, mabuhay tayong lahat. Wow, nakaabot.